Araw-araw, pare-pareho ang naririnig ko. Ang taba mo, taba ching-ching. Siguro ang dami ng kinakain mo. Sa una, tinatawanan ko lang. Pero habang tumatagal, sa bawat salita nila, parang tinutusok ang puso ko. Hindi nila alam na kapag umuuwi ako sa bahay, umiiyak ako. Tinitignan ko ang sarili ko sa salamin. Tinatanong ko ang sarili ko, bakit ganito? Mali ba na ganito ang katawan ko? Na kahit anong gawin ko, sa palagay ko, hindi ako matatanggap ng karamihan. Sana alam nila ng mga salitang baboy, ang taba mo, ang laki mo, ay hindi basta biro. Masakit yun. Dahil parang sinabi na rin nila na hindi ako katanggap-tanggap. Alam mo ba? Napagod na ako. Napagod na akong manahimik at gusto ko nang magsalita. Oo, mataba ako. Pero hindi ibig sabihin nun na wala na akong halaga. Dahil kaya kong magmahal, mangarap, at magtagumpay katulad ng iba. Hindi ko kailangang pumayat para lang tanggapin ako. Kailangan ko lang tanggapin kung sino talaga ako. Dahil sa dulo, ako lang din ang makapagsasabi kung sino talaga ako.